Ayan.
Okay, try natin ngayon ng forty meters dahil tapos na tayo sa thirty-five meters kanina.
So try natin ng forty meters. <laughs> Tingnan mo ng layo. Siguro pag nag nag-sight tayo nito, medyo maduling-duling tayo. Pero try natin.
Ah. Uh, after one shot, pag hindi tumama, stay, sir.
Okay.
Yun yung tinatawag na follow through. Stay hanggang then next shoot. Next shot. Relax lang. Take time.
Oh.
Hit, hit, hit. Next plate. Dandan. Oh, mababa. Binigla. Nice one. <laughs> Oh, ano?
Tumatama, tumatama pala tayo kahit ano.
<laughs> Anong problema mo?
Ah, talaga, ano, relax, relax. Pag uh, malayo talaga, deliberate firing tayo.
Ah.
Okay naman pala, tumatama tayo.
Ano?
forty meters.
forty meters yan. Ah.
Ayan, so dapat talaga pag ano, sa next na ano natin, dapat yung relax natin. Minsan kasi talaga pag bumibilis yung pitik pag ninenervous ko, bumibilis din yung pulso, tapos naiba yung pulso ng daliri. Pero at least ngayon tumatama tayo.
Oh. Fix.
Right.
Oh.
Yan, salamat sa ating uh, kasama ngayon. Ah, uh, James, yan, paring James. Yan, sa mga gustong magpa magpaturo, kontakin niyo lang siya kanyang Facebook ba Facebook page, James Vasquez. Alright.